Na exemption, kung anong tawag ko doon na halimbawa hindi na buwis, yun pala ang ibig sabihin ng reciprocal tariff. Ngayon, ano naman yung po pwedeng ipantapat dito ng US para pumasok yung sa merkado natin? You know ang ibig sabihin nito, Ka Raul?
Yes, yun ang wala sa balita. <laughs> At yun ang dapat pagtuunan din natin ng pansin dahil hindi naman tatanggalin ng Amerika yung tariff na 19% na walang kapalit.
Ayun. Ay ba?
Oo, ka.
Oo, eh anong tawag po doon? Halimbawa ho naman, Ka Raul, eh siyempre nandiyan dyan ho lagi sa negotiation, nandiyan dyan lagi yung anong tawag doon, compromise, <laughs> di ba?
Yes.
Ngayon po, gaano po kahanda naman ang ating mga magsasaka?
Oo.
Naihanda ho ba sila? Halimbawa ho dito, yan, nabanggit nila, pinya, saging, mangga. Alam ko, doon maselan mga Amerikano pagdating sa mangga, ang nakakapasok lang yung Guimaras mango ho ata. Pero yung ibang mangga na galing sa ibang mga lugar, hindi muna.
Opo.
<laughs> Sinusuri muna. Ka Raul, ngayon, gaano po kahanda naman para bahain natin? Siyempre, kung may ganyan pong treatment o agreement sa Pilipinas, maaaring dun sa kakumpetensya natin mga bansa, kalapit nating bansa, ganyan din po, Ka Raul.
Oo, yes, actually hindi tayo dapat magkumpiyansa kahit na tinanggal yung reciprocal tariff. Kasi hindi lang naman tayo ang nagsusupply sa Amerika ng mga ganyang produkto. Ngayon, yung ibang mga bansa, pansamantala baka meron silang reciprocal tariff. So mas mahal na ngayon yung kanilang taripa kontra sa atin. Pero nakikipag-negotiate din naman sila sa Amerika. Baka dumating ang panahon, sila rin ay bibigyan ng zero tariff o zero reciprocal tariff. Pagka ganun kasi, pagpatas yung taripa natin sa taripa ng Thailand o Vietnam, talong-talo tayo. No? Kasi mas taas yung cost of production natin at yung kanilang produkto ay mas maganda, mas dekalidad. No? So, pansamantalang victory ito sa atin, pero huwag tayong magkumpiyansa dahil